Saan galing yung cash na sinusugal mo?
Lagi po siyang may dalang pera na nakabag sa sasakyan niya, na nakaredy po talaga panlaro. Kung hindi po ako nagkakamali, ang isang bag niya po naglalaman po ng mga 20 million po.
Okay, saan galing ngayon 20 million? Di mo tinanong kay Boss Henry mo? Kung
Hindi ko po tinanong, Your Honor.
Ba't di mo tinatanong?
Alam ko po maraming pera yung boss ko. Kaya hindi ko.
Anong pangalan ni Boss Henry? Anong tunay niyang pangalan?
Boss Henry Alcantara po.
Okay. Ito pa. Ang mga nag-deposit sa accounts mo, sa mga accounts mo, misis mo, pati ex-wife mo, nagde-deposit. Mayaman ba ex-wife mo para mag-deposit sa'yo ng milyones? Kasi kung hindi ka lang nakakontempt, eh, pakukulong na kita ngayon mismo eh.
Your Honor,
Napakasinungaling mo.
Mr. Cruz, parang awa mo na sa sarili mo. Nanumpa ka na magsasabi ng katotohanan. Sinabi na nga ni Mr. Brice na bagman ka, kinonfirm na nga. Patuloy ka pa nagsisinungaling.
Kung meron po sana akong time, I will take advantage.
Mr. Chair, Mr. Chair, paano bang ano dito? Pang ilang rounds na ba kayo?
Suspended muna yung...
Kasi kung in order of arrival, dapat pagkatapos ni Bato ako eh.
Okay, so with the permission of Senator Marcoleta, we have to recognize Senator Tulfo and then you can have your time again. Anyway, sinuspend muna namin yung rules kanina, kakaunti kasi kami kanina rito. So you can even,
So ang ginawa ko kasi pupunta din ako sa ibang hearings eh para makaparticipate.
okay, so you can even consume 10 minutes actually.
Thank you, Mr. Chair.
Please go ahead.
Kay Brice Hernandez, magkano yung pinakamalaking winnings mo sa casino? Na matatandaan mo?
Your Honor, mga ano po siguro, mga 20, 30 million po.
Hindi ba 100 million?
Hindi po, Your Honor.
Yung chips to cash mo na matatanda mo
Ang sinasabi ko po sa isang gabi po.
sa isang gabi?
Opo, Your Honor.
20 million.
Mga ganun po, opo. 20 to 30 million po ang pinakamalaki.
Okay. 20, 30 million. Pag ini-cash mo yon, cheque. Tama?
Hindi po, Your Honor. Cash, cash po.
Cash din. Cash. Pero kasi mayroon mga time, monitored ng AMLA, papasok ka ng perang 1 million, kunyari lang, ilalabas mo 2 million. The reason why I'm asking this is merong record lumilitaw na ikaw ay nagmamoney laundering.
Hindi po ako nagmamoney laundering, Your Honor. Talaga pong naglalaro po ako, nagkakasino po.
Okay. Saan galing yung cash na sinusugal mo?
Gaya po ng sabi ko, pag pumupunta po kami na grupo, ang may dala lang po ng pera sa amin si Boss Henry po. Doon po kami kumukuha ng perang panglaro.
Saan galing yung perang kinukuha, dinadala sa inyo ni Boss Henry?
Lagi po siyang may dalang pera na nakabag sa sasakyan niya, na nakaready po talaga panlaro. Kung hindi po ako nagkakamali, ang isang bag niya po, naglalaman po ng mga 20 million po.
20 million kada sugal.
And depende po kung ano, kung mauubos yun or mananalo po.
So, ilang beses sa isang linggo kayo nagsusugal?
Ang usual po, mga 2, 3 times a week po, Your Honor.
2 to 3 times a week. Sa 20 million sinusugal mo. So, 60 million a week ang perang pinagugulong sa casino.
Yun po yung dala lang po ni Boss Henry yun.
So, si Henry nagbibigay sa iyo ng pera para isugal mo lang.
Actually, hindi naman po sa akin lang. Sa amin po lahat na grupo po na nagpupunta sa casino. Siya po lang may dalang pera. Doon po siya nagbibigay ng pera para panlaro po.
So, ibig sabihin, pupunta kayo sa casino, lahat kayo, maghati-hati doon sa 20 million halimbawa.
Opo, kung magkano po ang kukunin doon, inililista niya lang po.
Okay, saan galing ngayon 20 million? Di mo tinanong kay Boss Henry mo kung saan galing 20 million?
Hindi ko po tinanong, Your Honor.
Ba't di mo tinatanong?
Alam ko po maraming pera yung boss ko. Kaya hindi ko...
Anong pangalan ni Boss Henry? Anong tunay niyang pangalan?
Boss Henry Alcantara po.
Alcantara. Pero alam mo na galing sa kickback yon.
Yung specific po kasi na pinilalaro, alam ko pong may nakukuha po sa kickback, pero yun po kung yung pera po na niya na sasakyan, hindi ko po masabi kung doon po galing, Your Honor.
Kasi meron kang 36 bank accounts na freeze ng AMLC ngayon. At meron yan laman na 597 million.
Your Honor, baka po mga naging transaction po, pero wala po akong ganyang kalaking pera sa bangko.
Hindi, galing sa AMLC to eh.
Your Honor, wala po akong natatandaan may ganyang kalaki talaga. Kung sana po makita ko po yung listahan niyan kasi napakalaking pera po niyan.
So 190 deposits totaling to 597 million. And yet ang sweldo mo is 56,000 lamang kada buwan. So ang tanong, paano ka nagkaroon ng ganitong kalaking pera samantalang ang sweldo mo lamang sa DPWH ay 56,000? Ito pa, ang mga nag-deposit sa accounts mo, sa mga accounts mo, misis mo, pati ex-wife mo, nagde-deposit. Mayaman ba ex-wife mo para mag-deposit sa'yo ng milyones?
Your Honor, huli pong...
Mother mo nagde-deposit sa'yo sa account mo.
Actually po kasi ang parents ko naman po, opo,
Anyway, nakakontempt ka naman dati. So, siguro sabi mo, one to sawa ka na magsinungaling ngayon.
hindi naman po ako nagsisinungaling, Your Honor.
Ito, may record nga oh. 190 deposits totaling to 597 million pesos. Ito yung freeze ngayon, bank accounts mo. 36 bank accounts. Ang mga nag-deposit dito, mother mo, misis mo, ex-wife mo. Ang yaman naman ito tatlo para mag-deposit ng milyones sa account mo. Pati ex-wife mo, mayaman.
Wala po akong ganyan talaga kalaking pera sa bangko, Your Honor.
Prinis nga ito ng AMLC eh. Itong information na ito galing sa AMLC to eh. So ibig sabihin, mali ang AMLC, ikaw ang tama. Tama yung mga pinagsasabi mo. Kasi kung hindi ka lang nakakontempt, eh, pakukulong na kita ngayon mismo eh.
Your Honor, Your Honor, baka naman po ang sinasabi ni AMLC is yan po yung mga naging transaction po, hindi po yan yung total na pera ko sa bangko.
Napakasinungaling mo. Labas-pasok nga na deposits ang pinag-uusapan natin. Yung naging laman ng pera mo. Sabi mo, there's no such thing as 597,000. Ito nga po yung sinasabing labas-pasok na pera which total to 597. At mga nag-deposit dito, ex-wife mo, misis mo, nanay mo.
Posible po yan, Your Honor.
O, ngayon inaamin mo na.
Pasensya na po kayo kasi ang intindi ko po kanina meron po akong 590 million sa bangko.
Umabot sa 597 ang total amount.
Ng mga transaction po, Your Honor, possible po.
Ang tanong ko ngayon, sa sweldo mong 56,000 pesos kada buwan sa DPWH, saan nanggaling to? So sasabihin mo ngayon, misis mo at saka ex-wife mo. So anong trabaho ng ex-wife mo? Para magdeposito ng malaking pera.
Yung ako po kahit papaano, yung kapatid ko po kasi may nag-buy and sell, kahit paano nag-share po ako doon para po kumita. Tapos hindi naman po walang-wala yung mga magulang ko. Napagtapos naman po nila kami na maayos at may hanap buhay po sila, nabigyan din po nila naman kami ng pera. Hindi lang naman po ako, pati po mga kapatid ko.
So pinapalabas mo, bukod sa DPWH na sweldo mo, meron ka pang sideline na hanap buhay. Ano yung sideline na hanap buhay mo?
Nakikishare lang po ako sa buy and sell po ng kapatid ko. Minsan po yung motor, minsan po yung sasakyan, kung ano lang po ang kayang i-share, Your Honor.
So parang racket mo.
Extra income po, Your Honor.
Extra income na abot sa milyon-milyon pansugal mo lamang.
At saka po nanalo rin po sa casino, Your Honor.
Kapag ikaw ay pupunta sa casino, meron kang gamit na fake ID, tama?
Your Honor, wala po akong nahawakan na fake ID, membership number po ang binibigay sa amin. Wala po akong.
Meron kang fake ID galing sa LTO. Ay, yung pineke mo yung LTO driver's license.
Your Honor, hindi, wala po akong ginawa, wala po akong ni-request talaga para gumawa po ng fake ID ng LTO.
Hindi ka nag-request sa LTO pero ikaw nag-produce. Yun ang ginagamit mo sa casino tuwing magsusugal ka.
Your Honor, nagsasabi po ako ng totoo.
Di ba nung last hearing dito, may pinakita pa ng picture mo?
Na merong fake ID. Ano bang pangalan nun?
Nakita ko po yan, Marvin de Guzman po.
Exactly. Gamit-gamit mo yun. Yun ay prinisenta ng casino sa amin. Marvin de Guzman. Tapos ngayon, magsinungaling ka.
Your Honor.
Paano ka ilalagay sa WPP kung ikaw ay napakasinungaling ngayon pa lamang?
Your Honor.
Magsabi ka ng totoo.
Your Honor, nagsasabi po ako ng totoo. Sila po ang may hawak siguro ng ID na yun. Hindi po ako.
Kaya nga
Wala po akong nahawakan na ganun.
Paano nagkaroon ng kopya ang casino ng Marvin de Guzman kung hindi mo prisinta sa kanila?
Actually, Your Honor, ang alam ko po, natatandaan ko dyan, dahil gusto nilang maglaro kami, sila gagawa ng paraan para mabigyan kami ng membership eh. Wala po kami kinalaman dyan kung paano kami nagkaroon ng ID dyan. Sa totoo lang, Your Honor.
So, ibig sabihin, yung casino, lalapitan ka para pasugalin ka at bibigyan ka ng fake ID?
Ganun na nga po, Your Honor.
So, pag pinatawag namin yung casino, kaya mong panindigan yon. Bakit ka lalapitan ng mga casino? Ba't ka lalapitan ng casino? Okay, mag-name ka ng casino. Anong casino pinupunta mo?
Paninindigan ko po yung casino.
Anong name ng casino? Sige, magbanggit ka.
Sa Soler po.
Okay, so ibig mo sino sa Soler ang lumapit sa iyo para sabihin, "Oy, Mr. Hernandez, magsugal ka, kaming bahala, bigyan ka namin ng fake ID para hindi ka matrace sapagkat bawal dito ang government official"? Sino doon?
Hindi ko po maalala ang pangalan niya, Hindi, totoo po, Your Honor.
Sino nga? Imposible hindi mo maalala.
Pero alam ko po, ano siya, parang yung mga business,
Kasi kung talaga nagsabi ng totoo, patatawag namin yung Soler na nag-imbita ng mga government official magsugal na bawal naman alam nila at bibigyan pa ng fake ID. Banggitin mo yung pangalan.
Hindi ko po alam yung pangalan niya, pero pagka nakita ko po siya, maalala ko po siya, Your Honor.
Senator Raffy, Yung Mike Archibald, does it ring a bell?
Yan po. Apo.
Alam mo tunay niyang pangalan?
Hindi po, Your Honor.
Yun ang nag-asikaso ng lahat ng ID niyo, di ba?
O, parang yun, parang nga po, gaya po nung sabi ko po nun.
Si Archibald Torregosa, di ba? Na-meet mo siya?
Makikita ko po, matatandaan ko po siya pag nakita ko po.
Senator Raffy, that answers your question.
Opo.
May nag-asikaso ng kanila.
Opo, yan po, Your Honor.
Mike Archibald, ang tunay na pangalan is Archibald Torregosa, right?
Opo, Your Honor.
Thank you, Senator Raffy.
Kaya nga, Mr. Chair, imbitahan natin yung Mike Archibald. Dahil kung totoo ang sinasabi niya, aba, bakit pa ipagbabawal ng ating gobyerno ang mga government official magsugal sa mga kasino, eh kung meron palang mga tao sa kasino na nag-iimbita sa mga corrupt na government officials, tinuturuan na maging corrupt ang mga government officials, magsugal at sila nang bahala magbigay ng false identity.
You'll be invited sa next hearing natin. Archibald Torregosa, kindly take note.
Okay, bukod pa sa'yo, sino pa yung mga inimbitahan nitong Archibald ng mga government officials from DPWH para magsugal at binigyan ng fake ID?
Sa pagkakaalala ko po, Your Honor, si Boss Henry Alcantara ko po, si Engineer JP Mendoza po, ako po, si Engineer RJ Domasig po, si Engineer Justin Nuevo po, si Edric San Diego po, at saka po si Engineer Paul Duya, at saka si Engineer Lester Castro po.
Okay, so marami kayo.
Yun lang po ang naalala ko sa ngayon. Hindi ko po maalala kung yun na po lahat yun.
So lahat kayo binigyan ng fake ID. Paano niyo nakilala ito si Archibald?
Ang naalala ko po parang lumapit lang po yan sa amin. Kakilala po, meron po lumapit sa amin na kakilala po nung ninong ko ni Loren Cruz kasi magkakasama po kami doon. Tapos may pinakilala po siya, parang doon niya po ipinakilala si yung Archibald. Kaya yun po, doon po siya nang nasabi po na hindi nga kami pwede maglaro, gagawan daw po niya ng paraan para maglaro.
Senator Raffy, nandito po si Loren Cruz kung gusto niyo tanungin.
Okay.
Opo.
Where's Loren Cruz? Oh, yun, nandun sa dulong-dulo. Halika, baba kayo rito.
Loren Cruz. Yung panalo mo ba, binabalik mo rin kay Alcantara? Yung winnings mo?
Sa casino po.
Sa casino?
Hindi po, parang may share po. Pagka nanalo po, may balato.
Binabalatuan ka lang. So ibig sabihin, bibigyan ka ng pera ni Alcantara para isugal yung pera na kurakot niya. Ganun ba yon?
Hindi ko po alam kung galing po sa Kurakot yung binigay niya, pinapahiram niyang pera, Your Honor. Pero pera niya pong galing nasa sasakyan ko po.
Hindi.
Sasakyan niya po, Your Honor.
Okay. Anong pangalan mo ulit? Loren, ikaw yung nabanggit niya. Okay. So ikaw yung nabigyan din ng fake ID.
Hindi po, Your Honor.
Ba't nabanggit ang pangalan mo?
Si ninong ko po kasi ang may kakilala dun sa taong nakakita sa amin na nagpakilala po doon sa gagawa daw po ng paraan para makapaglaro po kami.
Kay Archibald. Okay, paano niyo nakilala yung gumawa ng paraan para makapaglaro itong si Hernandez?
Your Honor, hindi ko po alam yung sinasabi nila. Nagkataon lang po. May isa po yata silang, may isang kakilala ron sa casino na...
Mag-oath-taking nga siguro ito muna. Nag-oath-taking ka na ba?
Opo.
Ah, sige. Sige. And then?
At nakakwentuhan lang po namin kung paano po sila nakakuha ng fake ID, hindi ko po alam.
Paano mo nakilala?
Nakilala ko lang po, namukhaan ko lang po sa casino na nakakilala ko po dati po yun. Pero hindi ko po alam kung paano po sila ni-relate doon sa sinasabi nilang pangalang isa kanina, hindi ko po kilala yun.
So, ibig sabihin, ikaw ang lumapit kasi kilala mo yung Archival na yun.
Hindi po, hindi po, hindi po.
Ikaw ang nilapitan.
Na sila po ang lumapit sa kanila po, sa amin po.
Kaya nga, bakit kayo nilapitan?
Hindi po.
Siyempre, may purpose yun. Kaya ka nilapitan. Alam nila na kayo galing sa DPWH. Alam nila na marami kayong perang pansugal. Although alam nila na bawal, di ba?
Your Honor, hindi po ako taga DPWH.
Ah, di ka taga DPWH.
Hindi po, hindi po.
Anong trabaho mo?
Negosyante po ako, Your Honor.
Anong negosyo mo?
May mga aviaries po ako, may mga nagpapa-lending din po at may mga resto po ako.
May mga restaurant.
Resto po. Opo.
Tapos meron kang lending. So pinapautang mo ito?
Hindi po, hindi po.
Okay. Mabalik tayo nung kay Brice. Brice, 36 bank accounts. Napakarami nito. Mga ordinaryong tao, isa lang. Yung iba, dalawa, the most. Ikaw, meron kang 36 bank accounts. Paano mo ma-justify? Sabihin natin, meron kang negosyo. Sideline, sabi mo, nagbebenta ka ng motor o meron kang share doon sa mga kakilala mo na nagbebenta ng motor. Paano ma-justify na magkaroon ka ng 36 bank accounts?
Your Honor, karamihan po naman dyan, yung mga kakilala ko na nagtatrabaho sa bangko, nakikiusap, pwede ba mag-open ng account? Kung ako naman po, kung magkano minimum na kaya ko, i-open ko po.
Okay. Di ba pag nagdeposito ka na more than 500,000, you have to justify that. So yung mga pumapasok na milyones at one time, paano mo na-justify doon sa bangko para tanggapin yung malaking milyones na pera na pinapasok mo?
Hindi ko rin po alam, Your Honor. Basta pinapayagan naman po ng mag-deposit po.
Pinapayagan ka.
No po, Your Honor.
Okay, magbanggit ka ng bangko halimbawa.
For example, AUB po.
AUB.
Po.
Pag pumunta ka sa AUB, magdeposito ka ng more than 500, you have to justify. You have to show proof na yung perang yon ay legit at saan ang galing yon. Tama? In your case, exempted ka.
Wala po akong matandaan, Your Honor, na hiningan po ako ng proof na.
So ibig sabihin, lahat ng bangko, itong 500, itong 36 bank accounts mo, lahat ng bangkong ito, hindi ka na hinihinga ng proof kung saan ang galing yung perang dinedeposito mo.
Minsan po, yung iba po humingi, pero doon po, Parang madalas po, hindi po talaga, Your Honor, eh. Kahit po more than 500,000, hindi po.
Magkano pinakamalaking dinepositong pera?
Parang 10 million po.
Okay. 10 million nag-deposit ka. Hindi ka man lang hiningian ng pruweba ng bangko kung na yung pera yun ay legit at saan ang galing?
Ay, yan po ano, yan po na hiningan po ako nun.
So anong pinakita mong pruweba?
Ah, resibo po nung pagkakagawa ng warehouse po.
Ah, so gumawa-gawa ka ng resibo na gumawa ka ng, meron kang ginawang warehouse.
Hindi po, Your Honor. Na parang nag-private po na ano, hindi po ako sa gobyerno ng kontrata nun sa ano po, sa private po, mga warehouse po, sa
Construction.
Senator Raffy, pandagdag kaalaman lang, ano, si Loren Cruz, ito yung sinasabi na bagman ni Henry Alcantara.
subcon, ganun po.
Siya rin yung may-ari noong tambayan na kinonfirm naman ni Brice Hernandez last hearing. So yan yung background ni Loren Cruz. Kaya natin siya inimbitahan. Katunayan, marami tayong na-trace na sasakyan. Kasi pag nagdo-donate ng sasakyan si Henry Alcantara, ewan ko kung bakit, sa kanya nakapangalan yung mga sales invoice. So yun, dagdag FYI lang para for you to pursue.
So, bagman ka, Mr. Cruz?
Mr. Chair, hindi po ako bagman.
Sinabi na ni Brice yan last time.
Inamin na niya, no? Gusto magsapukan kayong dalawa.
Sen, ikaw po nagsabi na bagman siya. Kinonfirm ko lang po.
Kinonfirm mo, pareho na lang yon.
Opo, salamat po, Your Honor.
Kinonfirm at saka sinabi, parehas lang yon.
Eh, opo, I mean, hindi po sa akin nanggaling yun, Your Honor.
Okay. Kung bagman ka, magkano laman ng mga bag, na pera na daladala mo palagi para ipansugal nitong si Brice at mga kasamahan?
Your Honor, hindi po ako bagman.
With the indulgence of Senator Raffy, Mr. Cruz, parang awa mo na sa sarili mo. Nanumpa ka na magsasabi ng katotohanan. Sinabi na nga ni Mr. Brice na bagman ka, kinonfirm na nga. Patuloy ka pa nagsisinungaling.
Sandali, Tol Arwina.
Gusto mo bang mailagak ka sa kulungan?
Sandali, Tol. Sandali, Tol Arwina. Okay. Ganito, bigyan kita ng last chance. Last chance. Kung hindi, ipakukulong kita. Ipapakontempt kita ngayon. Last chance. Bagman ka o hindi?
Your Honor, hindi po ako bagman. Negosyante po ako, Your Honor.
Kinonfirm ni Brice na ikaw ay bagman at magkakilala kayo. So bakit niya i-confirm na ikaw ay bagman kung hindi naman talaga? Last chance. Dahil kung hindi, I will cite you in contempt, Mr. Chair. Show cause pala. Si show cause kita. Explain. But why I should not file you in contempt?
Your Honor, kaya lang po ako natawag na bagman na hindi naman po talaga ako bagman ni Mr. Chair.
Yung pong ni
Eh, Alcantara. Alcantara, Alcantara.
Na kaya lang po ako natawag na bagman ni Senator Ping dahil po doon sa mga sasakyang ipinangalan sa akin.
Hindi si Senator Lacson ang nagsabi na bagman ka, si Alcantara nagsabi at kinumpirma ni
Hindi po si Alcantara ang nagsabi.
Eh, yung tambayan, bahay mo yun, property mo yun, ano?
Yes, Mr. Chair.
Okay, thank you.
Okay.
Tambayan.